Katrade, merong 100% deposit bonus ang XM para sa mga hindi pa nakapag-claim nito dati. Okay, so pwedeng madoble yung capital ninyo. Ang minimum deposit yata ay 10 or 20 US dollar. So pag nag-deposit kayo ng 20 US dollar, maging 40 US dollar ang trading capital ninyo. Pag nag-deposit kayo ng 50, maging 100 US dollar yung trading capital ninyo. Hanggang 500 US dollar ang pwedeng i-claim. Example, nag-deposit kayo ng 500 US dollar, maging 1,000 US dollar yung account ninyo. Okay? So, ang kailangan nyo lang gawin ka-trade, mag-open lang kayo ng MT4 or MT5 account. Tapos, para lang ito sa micro at standard account. Okay, so mag-open lang kayo ng additional account. Gamitin nyo ang partner code na Bibiano Forex. Okay, so yung mga naka-claim na dati, hindi na maklaim itong 100% deposit bonus, pero may 20% deposit bonus naman. So huwag kayong mag-alala, maghintay lang tayo kasi may promotion ng XM na 100% deposit bonus para sa lahat kahit nakapag-claim na dati. So kapag na-claim nyo na ang bonus, isali ninyo yung account niyo sa Bibiano Forex competition. Ang pa-premyo natin sa mag-top 10, okay, so 700 US dollar plus XM Mark. Pero kahit hindi kayo mag-top sa competition, basta't sumali kayo, meron tayong paraffle na 20,000 pesos. One winner, kaya may chance ang lahat na manalo. Sali nakatrade, yung link nasa baba.